Sa mga kababayan natin na ngayon ay nakapasok ang papel dito sa Direct Hire 2024 at magpapasok pala sa Direct Hire 2025 dito po sa Italia. May mga ilang katanungan po ang ating mga kababayan na kung sakali anya na mamatay ang kanilang datore de lavoro o employer habang nakapasok na ang kanilang papel, ano ang dapat nilang gawin? Ayon po dito sa isang abogado dito sa Italia sa mga immigrants, pupwede anya na maghanap ng bagong datore de lavoro ang isang aplikante upang siya magpatuloy o mag-process ng papel para sa inyong nulla osta. Makikita niyo po sa screen at yan nga po ay translate ko na sa Tagalog upang mas maintindihan natin lahat. Itong ganitong klaseng problema ay matagal na sinolusyonan ng gobyerno ng Italia noong pan 2006. Yun yung kauna-unahang direct hire dito sa Italy. Kaya kung sakali na mangyayari sa inyo ang ganitong problema, habang nakapasok ang inyong papel sa Decreto Flussi, ay namatay naman si amo na nag-a-apply ng inyong nulla osta. Simpleng-simple lang po inyong gagawin. Maghahanap na kayo ng bagong datore de lavoro at saka kayo dumulog sa mga patronato dito sa Italia para mas mapabilis ang proseso ng pag-apply. Pero paano naman kung kayo ay nag-a-apply sa agriculture o di kaya ay sa tourism at pagkatapos ay biglang nagsarado ang asyenda o yung kumpanya na inyong pinag-a-applyan? Sa ganitong sitwasyon guys, kinakailangan nyo rin na maghanap ng bagong datore de lavoro o employer at pagkatapos, saka kayo dumulog sa patronato. Ngayon, kung kayo naman ay nag-apply sa mga agency dito, sila na ang bahala na maghanap ng kapalit ng kumpanya o asyenda na tinatawag dito sa Italia. Sa mga ganito kasela na sitwasyon, kailangan lagi ay may gabay ng patronato upang sila ang mag-asikaso ng inyong mga papel patungkol sa Decreto Flussi o direct hiring dahil mas alam nila yan. Sa mga kababayan natin na nagtataka kung bakit napakabilis anya ng pagkaka-release ng nulla osta ng iba, yan po ay hindi totoo. Marahil sila po ay noong pang 2023 nag-apply at ngayon lamang po lumabas. Kaya yung nag-apply nung Marso o nung click day nung Marso, huwag kayong magtaka kung bakit may mga lumalabas na nulla osta ngayong buwan na ito. Yun ay dahil nung nakaraang taon yun. Habang itong sa inyo ay on processing pa mga yan. Maghihintay pa kayo ng mga ilang buwan bago lumabas ang inyong nulla osta kung sakali na kayo ay pumasok sa kota.
Hindi naman po kasi yan sabay-sabay nalalabas eh. Kagaya po namin noon, nung panahon na kami ay mga employer dito sa Italia, na kinukuha namin ng mga kamag-anak namin sa Pilipinas, hindi rin po nagkasabay-sabay ang pagkakarelease ng kanilang nulla osta. May nauna, may nahuhuli. So sana mga kababayan na ay nakatulong itong aking maikling impormasyon na kung sakasakali na wag naman sana, pero just in case na mangyari ito sa inyo, alam nyo na kagad ang inyong gagawin. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat.